Mga kasama si P B B M naman, dinepensahan si D I L G Secretary Jonvic Remulla sa estilo nito na pag-aanunsyo ng class suspension. Kasama natin live via Zoom si Radyoman Chzianelle Salazar.
R M N Live Report.
Dinipensahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang naging desisyon niya na bigyang kapangyarihan si D I L G Secretary Jonvic Remulla na magdeklara ng suspension sa trabaho at mga paaralan tuwing may kalamidad. Sa kapihan sa media dito sa Washington, D C, sinabi ng Pangulo na layo nitong maging sistematiko ang impormasyon at maiwasan ang fake news.
The dissemination of information is better. That is very simple. Uh, because if there's, ga- ganon yan, kasi halimbawa, ikaw, you, it, it affects you. Where do you, who do you, where do you go? Which website do you consult? Where do you, you know? So pagka ganito, um, basta sinabi na, eh, the, the, the S I L G will make the announcement and that's, uh, that is what's the, wala nang fake news, wala nang ano, yun na yung katotohanan, yun na yung totoo.
Hindi rin issue kay Pangulong Marcos ang estilo ng komunikasyon ni Remulla sa pag-aanunsyo ng class suspension basta't na ipararating ang tamang impormasyon. Kasunod dito ng mga batikos laban kay Remulla hinggil sa umano'y masyadong kaswal o pabiro ang paraan ng pag-aanunsyo sa social media. Dagdag pa ng Pangulo, hindi niya nais manghusga kung ano ang tamang estilo ng pagsulat o pagbibigay ng anunsyo basta't epektibo itong nauunawaan ng publiko.
People criticize me for the way I speak, but what? That's the way I speak. That's the way he speaks. Uh, as long as he gets the message across, that's the that's that's what that's what it's for. That's what all of these postings are for. He gets some information across, and as long as he achieves that, then uh, he's uh, uh, he he manages to do what he sets out to do.
Samantala, Radyoman Xander at Radyoman Angel, nakaalis na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior mula sa Washington, D C bandang four forty-two ng hapon dito matapos ang kanyang opisyal na pagbisita. Inaasahang darating naman ang Pangulo dyan sa Pilipinas sa gabi ng Miyerkules at agad na ipagpapatuloy ang paghahanda para sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address. Ayon pa kay Pangulong Marcos, nasa eighty percent pa lamang natapos ang kanyang talumpati. Mula dito sa Washington, D C, U S A, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.
Eh ikaw, Chanel, kailan naman ang iyong flight pabalik sa Pilipinas?
Ayan, bukas ng umaga ay, uh, lilipad na rin ang Philippine, uh, Media Delegation papuntang Pilipinas. Pero ngayon ay twelve seventeen uh, ng madaling araw dito. So mamaya-maya lamang ay babalik na tayo sa Pilipinas din.
Ayan, very good. Maraming salamat, Radyoman Chzianelle Salazar. Nagbabalik.